Ayan mga katrabaho, bubuhusan na natin to para hanggang mamayang hapon ay makaabot tayo rito. No? Ayan. Tapos sinisipitan tanya kanya ninyo, potang kaya kita. Baligtad tanya mo. Tatanya mo kay gawatan na mong PVC, itong pamilog. Ayan o. Alright mga katrabaho, ayan, napakainit ng panahon. Ayan, pumupogi na yung swimming pool ni Dennis, mga katrabaho. Maganda na. Ayan, ito yung mga ginawa ko kanina mga katrabaho. Kaya puputulin na natin itong ano, isang PVC. 1 and 1/2 habang hinihintay ko yung halo mga katrabaho. Ayan, puputulin muna natin na sa ano. Ayan po mga katrabaho, nagpapalitaw na tayo ng pebbles natin. Ayan, nagamitan natin ng roller para maitulak natin yung simento mga katrabaho. Tapos i-ano na lang natin yung mamaya. Ano yung ano, yung ating sprayer, no? Ayan, oh. Ganda palang magpalitaw ng ano mga katrabaho. Ayan, oh, nalilinis pa kagad, oh. Lumilitaw na kagad yung mga bato niya mga katrabaho. Ayan, bagong tuklas lang yan mga <laughs> katrabaho. Yung mga mas maganda kung meron sanang foam, no, yung malaki, no? Okay na rin yan. Ayan, oh. Okay, katrabaho, yalo mo na. Ayan, napakainit ng panahon mga katrabaho. Ay oras natin ay alas 2:05 ng punto ng hapon mga katrabaho. Napakainit ng panahon, no? Talagang sobrang init, no? Ayan, oh. Napalitaw ni Boss Bong yung mga bato. Ayan, magbubuhos na po tayo niyan dito mga katrabaho. Okay, i-ready lang ho natin yung ating ano dito gagawin. Ayan mga katrabaho, napakainit, no? Ayan, lalagyan natin ng grout para paniguradong tuyo yung ay kapit yung simento natin, hindi pala matuyo. Ayan. Buhos natin yung ano, yung ating grout.
Nasaan ba yung langis nyo? Pala.
Di na.
Na?
Di na.
Oh, di na ko.
Pwede pala.
Tapos may yung tatanggalan. Na?
Ha?
Ngayon yung tatanggalan. Ito simento ya kakaya.
Saan?
Simento ya kakaya patang.
Bigat.
Wah. Ali break ka ba ya kakaya ito simento.
Hanggang.
Tawaran niya.
Ito, tama na.
Ano mo?
Ito, ito, ito.
Brush mo.
Malagyo pa kaya yan? Malagyo pa kaya?
Salita po ta.
Lagyan natin ng ano, pampadulas.
Oh.
Yung mantika yung iniwan ni Black Jack.
Para madulas mga katrabaho.
Sali kang kay. Itek lago bago malago.
Na?
Itek may palito. Babae magamitan mo eh.
Kuya, ano yan?
Ha?
Kuya, ano yung kata mabanglo yun?
Balik ka. Kung gamitan mo, malago ito.
Wala ko ito, pagpirit tuyo.
Singer na.
Okay?
Na?
Oh.
Lapa na.
Oh, ali.
Oh. Kaya ba pag-live?
Ginawa ko ng todo. Balik niya kayo. Tubo na sila.
Ha? Yan na, yan mo ko.
Sa posto kanina ni John, karakal na na.
Ha? Ano, eh, di na lang doon.
Na?
Eh, di na lang. Yan ba nga?
Bura may pamamantor, ito. May nayak ang kuryente yan. Eh, di bisa kang magbasol kita. Magbasol ka. Ah, di na ko lisangan. Total, bala mo kaya naman yan eh. Ano naman makanya kasi ng kuryente na.
Ano?
Then, jet matic kayo eh.
Ha? Sano?
Yan yung kanya rin. May naman makanya kasi kang kuryente ako. Yung submersible.
Kung hindi ko nga pwede mo nang tanggalan. Yung keno.
Eh, posto kanina ni John, manikal na ako.
Sige.